Sa Guindulungan, Maguindanao del Sur, arestado ang dalawang indibidwal sa ikinasang operasyon ng otoridad. Ang blotter sa report. Target ng otoridad ang isang alias Doc sa pagsisilbi ng warrant of arrest araw ng Huwebes sa Barangay Tambunan dos, Guindulungan. Pero ayon sa investigasyon ng otoridad, habang papalapit umano ang mga operatiba sa lokasyon ng nasabing wanted person, isang lalaki na kinilalang si alias Muhammad ang nagtangkang itapon ng isang itim na chest bag. Nang siyasatin umano, ito ay naglalaman ng hininalang shabu. Samantala, isa pang sospek na kinilala bilang alias Mursid ang naabutan na nagtatago malapit sa bahay ni Muhammad at nahulihan din ng iligal na droga. Sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang mga nahuling individual.